Setting sun approaches for its turn to rest. Long enough to promise all of us it's best. Liquid blue and white, crashing through the night. Liquid blue,
Ulam ng mahihirap.
Grabe naman. Tapos inulam din mo sila ng itlog kahit mayaman.
Itlog. Oo.
Hindi ah. Hindi ma?
Yan, ulam namin. Itlog kayo dyan. Puputok. Yan, ang aking cook. Meron kaming itlog, meron kaming tuyo. Ayan, masarap ulamin. Itlog, tuyo. Ano yan? Ano yan?
Setting sun approaches for its turn to rest.
Egg. Ang dami nito, oh. Mga bata, tig-isa na nga sila dyan. Ah.
Long enough to promise all of us it's best.
Egg. Egg kayo dyan.
Liquid blue and white, crashing through the night.
Pag ikaw na puno ng mga bata ka. Busog tayo dyan.
Liquid blue, liquid blue, liquid
Ang tawag sa ganyan luto? Sunny side up.
blue.
Asin.
Yung kasalanan mo.
Scramble.
Yung ano, hindi, yung dilaw na dilaw talaga. Hindi
Kaya iniisip niya baka mamaya hilaw. Ay ano, sira.
Iba daw lasa.
Setting sun approaches for its turn to rest. Long enough to promise all of us it's best. Liquid blue and white, crashing through the night. Liquid blue, liquid blue, liquid blue.
Siyempre, magluluto kami ng sunny side up.
Kalahati.
Ah, ganito?
Ang dami mo.
Hindi video. Ha? Binibidyo ko yung ating masarap na ulam. Ulam natin yan, ah. Bakit ba?
Tapos mo dyan, oh, ilan pa, dalawa pa.
Dalawa pa, ma.
Setting sun approaches for its To rest. Long enough to promise all of us it's best. Liquid blue and white, crashing through the night. Liquid blue, liquid blue, liquid blue.
Tuyo ang partner namin. Sarap nga ng tinapa. Tinapa!
Libre yung tinapa na yan. Hindi mabalik pa
Yung lang tayo walang bibili.
Setting sun approaches for its turn to rest. Long enough to promise all of us it's best. Liquid blue and white,
Natago magtama. Ano na?
liquid blue, liquid blue, liquid
Naku, pagkakaulam Sabaw?
Saan nga sa Lola?
Nung isang parang kagabi wala naman duman tinapa. Nung isang araw.
Kagabi, dumaan.
Oo. Ay, tapos nung isa, scramble tapos ito.
Ay, scramble.
Sabi
Bibigyan mo.
Ayan, daing.
Setting sun approaches for its turn to rest.
Ulam namin masarap. Kain tayo dyan, tuyo.
Long enough to promise all of us
Miss ko yan mga kahimala. Kung pwede nga lang ako magdala niyan doon sa amin, magdadala ako niyan eh, kaso mangangamoy doon. <laughs>
Sa ano ha, pagkain.
Hindi, pag sa kusina, sa loob sa buong bahay, ayaw niya madampo. Dati nga magdala kami, nasayang lang, tinapon namin eh. Sabi ko, nangangapit bahay yung amoy.
Ano sabi niya?
Baho daw.
Lord, give to asin.
Ang arte sa amoy, pero yung mga Arab hindi naliligo. Yung amoy ng isda, bang-baho.
Kaya nga ba, di naman daw naliligo yun.
Oo, tapos amoy ng isda, bang-baho.
Te, tayo nyo akin sa akin,
So, yan ang aming ulam.
Cake na ako.
Sarap-sarap. Sasawsawan namin ng sibuyas, suka, kamatis.
Setting sun approaches for
Gawa tayo ng sawsawan at salad na talbos.
Long
Ayan, meron na tayo ditong talbos at sibuyas, kamatis. Meron na akong salad na talbos, mga kahimala. So yummy.
Ayan ang aking talbos na salad. Ayan, kain tayo. Meron kaming salad na talbos. Meron kaming sausawan na suka. Meron kaming sayote with sardinas, daing tuyo at itlog. Kain tayo. Diet lang ha, diet. Kain tayo.
Setting sun approaches for its turn to rest.
Asan na?
Long enough to promise all of us it's best. Liquid blue and white, crashing through the night. Liquid blue, liquid blue, liquid blue.
Ayan, longganisa tayo, mga kahimala. Namiss ko itong kumain ng longganisa.
Luto na ata yan eh.
Tawagin nyo na sila mama nyo, Ning. Sila papa nyo, kain muna kamo. Alas 11:30 na ata. So, ito na ating ginataang langka mga kahimala, no? Medyo kumukulo na siya. Ayan. Check natin. So, marami pang tubig. Gusto ko kasi sa langka yung natutuyo siya. Kaya, hayaan lang natin muna siya dyan. Kumulo ng kumulo ng kumulo. Kasi marami pa siyang sabaw. Magtira man tayo ng konting sabaw lang kasi yung mga bata, syempre gusto rin nila yung may sabaw-sabaw. Hayaan pa natin siya dyan.
Sino?
Natawa ko.
Sino?
Natawa ko.
So, ito na ating ginataang langka mga kahimala, no? Medyo kumukulo na siya. Ayan. Check natin. So, marami pang tubig. Gusto ko kasi sa langka yung natutuyo siya. Kaya, hayaan lang natin muna siya dyan. Kumulo ng kumulo ng kumulo. Kasi marami pa siyang sabaw. Magtira man tayo ng konting sabaw lang kasi yung mga bata, syempre gusto rin nila yung may sabaw-sabaw. Hayaan pa natin siya dyan.